Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, umpisa na ng P V L Reinforced at first game ngayon ng Creamline. At ito nga, nakakasad sa unang game laban sa P L D T ay hindi maglalaro si Alyssa Valdez at si Tots Carlos. Di natin alam kung maglalaro talaga sila sa Reinforced. Pero syempre si Jema Galanza kasi ay mag Gilas or Alas Pilipinas, so hindi sila makapaglaro. Kaya yan na nga, magchi-churcher na lang muna ang ating Phenom. Marami ang na-disappoint kasi excited na din sila na makita si Alyssa na maglalaro ngayong unang araw ng pagbubukas ng P V L. Pero ito na nga, natulala ang iba na hindi pala maglalaro itong si Alyssa. Pero abangan natin sa mga next next game, baka maglaro na si Alyssa, Tots at Jema Galanza.
So, yun lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, wag po tayo magpaka-stress.